So ito guys, titikman natin. Matamis-tamis. Hello guys, may nakita tayong tipig or tubog. Isang uri din naman ito ng tipig guys, no? Yung kanyang bunga ay dilaw, pag nahinog na maging pula. So itong tinatawag namin sa as-is ang dahon nito guys. Or is-is or kis-kis. Magaspang din kasi ang dahon guys. Itong nung una mga ano, nung ako'y nag-aaral na pa ng elementaryo. Itong dahon na ito, ito yung aming pinanglilinis ng aming mga upuan nung araw. Kasi magaspang po siya. Ito ang as-is or is-is. Sa ibang katawagan, tinatawag ito na tibig, tipig, parang ganun, or tubog. Ano din ito. Ito medyo konti lang kanyang bunga ngayon. Dahil nga minsan dito sa kanyang katawan ay magproproduce ito ng napakaraming bunga. So ito ngayon ay di ganun ka rami yung kanyang bunga. So ito po ang bunga niya. Ayan. Ito yung kanyang bunga sa pag nahinog na. Ayan. And then ito po yung mga hilaw na bunga, yung mga yellow. So hanapin natin kung mayroon pang mga hinog. No? So ito ang ano, tinatawag din itong as is, ginagamit din sa mga negosyante guys, pampaswerte itong dahon. Kasi ta siyang tunay nga naman ay kumbaga maano siya, pampadikit ng mga customer sabi niya. Agusihas din ang tawag nito guys. Sa ibang katawagan, ito may bunga pa sa taas. Ayan. So ito yung kanyang bunga na hinog na. Ito. Ayan. Ito maraming mga langgam guys. Nangangagat pa naman itong mga langgam na ito. Ngayon ating bubuksan. So ito po yung kanyang bunga. Okay, kinakagat na ako ng langgam da. Aray. Nangangagat na yung ano. Ito po yung sa loob guys. Ito kinakain ng mga ibon. Bilang pagkain ng mga ibon ito guys. Matamis din naman siya. Ayan. So ito pa yung kanyang bunga din. Matamis-tamis din ito. So ngayon ay titikman lang natin ha. Ayan. So ito guys, titikman natin. Matamis-tamis. Ito sa may pinakabalat niya guys. Dito. Nabalatan natin. Para siyang aratilis o sa Bisaya pa mansanitas. Masarap siya guys. Medyo ano lang siya. Medyo mabuhangin sa loob. Para siyang aratilis guys. O mansanitas. Ayan.